May mga naiinis kay Ivana Alawi matapos lumabas ang balitang nag-a-attitude daw ito sa set ng Batang Quiapo. At si Coco Martin lang ang pinapansin na siyang dahilan kaya maaga siyang sinibak sa serye. At ngayon ay nagsalita na ang kanyang manager. Ayon sa manager ng vlogger slash actress na si Ivana Alawi na si Perry Lansigan sa naging interview ng showbiz reporter na si DJ Jaiho, ay totoo na hihinto na si Ivana sa pagtitaping ng Batang Quiapo. Pero hindi sa dahilan na kumakalat ngayon sa social media. Narito ang pahayag ng manager ni Ivana. Ilang araw nang viral sa social media ang di umano'y pagsibak kay Ivana Alawi sa ABS-CBN series na Batang Quiapo. Dahil sa hindi umano magandang attitude nito, hindi daw namamansin ng mga staffs bukod lang kay Coco Martin. Palagi din umano itong not available sa shooting. At kapag pinapakiusapang magstay muna sa taping kahit saglit ay ayaw daw pumayag. At isa sa kontrobersyal na anggulo kung bakit liligwakin na si Ivana sa Batang Quiapo ay dahil hindi raw sila okay ni Kim Domingo. Si Kim ang bagong karakter na papasok sa Batang Quiapo pero hindi pa sinasabi kung anong pangalan at magiging papel niya sa serye. Para matigil na ang mga usap-usapan sa isyong ito ay nagsalita na ang mismong manager ni Ivana na si Perry Lansigan sa pamamagitan ng interview ni DJ Jaiho at isiniwalat ang buong katotohanan. Ayon sa manager ni Ivana, from the very start na in-inquire si Ivana ng Batang Quiapo ay 3 months lang talaga ang itatagal niya sa serye. Gawa ito noong kasagsagan ng pag-aayos ni Lovi Poe ng kanyang kasal. Pero dahil nag-click ang tambalang Bubbles at Tanggol, kaya na-extend pa yung initially 3 months lang talaga. Gayunpaman ay hindi na umano kinaya ng schedule ni Ivana dahil bukod sa Batang Quiapo ay marami pa raw itong mga prior engagements. Hindi din daw totoo na nag-last taping day na si Ivana. Katunayan ay nagtitaping pa rin daw ito hanggang Biyernes. Giit pa ng manager ni Ivana, maaga pa lang ay nagpapaalam na sila sa serye kung may mga projects na masasagasaan ang taping para hindi magkaroon ng conflict sa schedule. Kaya wag daw maniniwala sa mga sabi-sabi lang ng kung sino, kundi maniwala lamang kung ang pahayag ay manggagaling sa kanya na manager ni Ivana, kay Ma'am Cory Vidanes o sa ABS-CBN at Star Magic. Naniniwala ba kayo na ang isang tulad ni Ivana Alawi ay mag-a-attitude sa set? Payag ka ba na mawala siya sa Batang Quiapo at palitan ng ibang leading lady? Okay ba sa'yo si Kim Domingo bilang bagong leading lady ni Coco Martin na balitang nag-umpisa lang mag-taping sa Batang Quiapo? O may ibang aktres kang napipisil na maging kapareha ni Coco sa serye at sino ang aktres na ito? Share your comments below.